So ito na naman ako, ang iyong yaya. As usual, yaya on duty tayo ngayon. Tayo pupunta sa ano, sasamahan natin siya sa kanyang swimming lesson. Ayan, swimming lesson niya for today. And uh, one hour siya dito every Tuesday and uh, Thursday. Pero ngayon is the trial. Trial daw niya ngayon. Kaya kami nagpunta, saka para alam ko kung paano ang aking gagawin. So after that, nag-attend kami ng birthday ng kanyang classmate. Ayan, na-invite sila. So nag-attend kami kasi ginanap sa McDonald's. Tapos invited silang mga classmates niya. Ayan ang birthday celebrant. And binati ko naman siya ng happy birthday. Ayan, kaya nakatingin sa video. Hmm. Ayan sila. So, syempre, kahit mga yaya nag-attend, saka mga parents ng ibang classmates. So, yan, kumakanta sila ng happy birthday. Yan ang ganap sa isang araw. Hmm. Isang araw ng isang yaya. O, diba? Ganyan. Yaya, sabay alalay, sabay lahat na, all around.